Hi, kumusta ka na?
Okay lang. Ayan, guys.
Ito po ang aking
Ayan.
Gonyang Lola.
ang aking grand ina. O, diba? Ang ganda-ganda niya.
Yes, ayan.
Bigla po
So,
Hi mga kabesh! Natutuwa ako dahil nakapasyal na naman, di ba? Maglalaba lang, biglang dinaanan. So mabilis lang nagbihis. Siyempre, naglalambing ang tita ko na gustong-gusto daw niya akong makasama. Kaya naman talagang sinamahan, inalagaan namin siya. Alam mo, ang matatanda, ito lang talaga ang kanilang mga hiling. Yung konting kasiyahan, yung nagtatawanan kayo sa sasakyan, tas kakain lang. Siguro pag umabot ka rin sa edad na ito, talagang mararamdaman mo na kailangan mo talaga ang pamilya mo. Kahit hirap siya, pilit siyang sumama para maramdaman niyang kasama niya kami. Natutuwa ako sa Auntie Auring kong ito dahil at the age of ninety, makuha pa niyang maglambing at talagang mag-request kung sino yung gusto niyang maging kasama. Natutuwa ako dahil lagi siyang part na nire-request niyang kasama ko.
Sorry.
Kaya alam niyo, kahit na may problema, kahit malungkot, pagkasama ko siya, talagang, talaga naman, kailangan ibuhos ang saya, o di ba? Ilakas ang boses para lalo siyang matuwa. Kaya ayan, dinala namin siya kung saan kakain kami at alam niya kung anong favorite ko, lechon, o di ba? Talagang siya ang nag-request na kumain kami ng lechon para alam niya na masayang masaya ako, o di ba? Kahit na alam niyang hindi niya nakahiligan yung mga pagkain na yan, tuwang-tuwa siya pag ako yung masayang masaya na nakikita na may lechon sa harapan ko. At alam niyo ba, napakabait ng kanyang anak, si Edgar. Alam mo si Edgar, nung naglalaro kami, bata pa yan, napakabait na niya. Hindi mo na makikita sa kanya na meron siyang, uh, ugaling kakaiba, kundi hanggang tumanda, hanggang malalaki na kami, ganyan siya kabait. Kaya mahal na mahal ko tong pinsan kong ito, di ba? At syempre, inaalagaan niya ang nanay niya. Bilib na bilib ako sa kanya kasi talagang mahal na mahal niya ang nanay niya. Tignan mo naman si Auntie Auring, kakain lang kami ng lechon. Parang a-attend ng SONA. O, di ba? Salamat din Kuya J R for driving us, for loving Nanang Auring as your mom. Kaya naman love na love din kitang kapatid ko. At ayan, tapos na kaming kumain. Ihahatid na namin siya, di ba? Alam mo, yung mga bagay lang na sinamahan mo siyang kumain, kwinentuhan, tumawa ka ng tumawa sa harapan niya. Alam mo, nakapagpapalakas yun sa matatanda. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Talagang mahal na
Besh, natapos na po ang aming lechon trip. Ayan.
Okay.
Thank you so much.
Yes, this is for you.
Ay, may lechon pa talaga. Ay, wag na, baka wala kayong ulam.
<laughs> Hindi, sige, sige.
Ay.
Okay lang.
Ha?
Sa inyo na lang, baka wala kayong ulam.
Excuse me, madam, you're insulting us. What do you think we are? Are we poor?
<laughs> Naku, I'm so touched, di ba?
We are rich. We are contractor.
Ayan. <laughs> So touched.
D P W H contractor.
Ay, oo.
Certified.
Oh, di ba?
Escabic Marketing.
Oh, di ba kayo naglilibre ng lechon, di ba? Buti na lang.
<chuckles>
Ang hirap pala ng nurse, hindi makalibre ng lechon, di ba?
Dapat mag-contractor ka kasi ng Tarlac.
Uy, nag-take ka na ba ng ano mo, Amlodipine?
Amlodipine.
Oo.
Ay, hindi pa naman. Panghilo lang.
Hindi pa?
Ano lang yan, tulog.
Ala, oo, wag mo kalimutan 'yan.
<laughs> Thank you so much. Thank you so much, cousin. I love you. Kuya J R, thank you.
Contractor yan.
Ang important.
Yes, tsaka si Mother Lucila.
Mother dear, thank you. I love you.
I love you too.
O, di ba? Iba yung meron kang pamilya na nagmamahal sa'yo na
Mm, o sige tama na kasi napagod na ako sa paghawak.
Ayan po, Sunday. Hello, Sunday. Hello, Sen.
Yan, sige.
Hello, Sunday.
Hmm.
Ang sarap. Diba?
Ayan.
Pagkatapos po ng lechon.
Nice.
Oh.
Ano niyan? Yung gawa.
Thank you.
Oo. See you later mamaya.
See you. See you. Love you, Nana.
Pag na ano sir yung molde, saka pa tayo mag-start ng ano. Saka bibilhin pa yung materialis niyan.
Oo. Oo.
I-check ko pa nga kung available pa yung
Thank you, Ina.
Okey, punta pa ako yung bag.
Thank you.
Thank you, see you later, Kabesh Vlog.
Yes. Bye.
Hmm, bye.